So ito, nako, manggagalaiti na naman <laughs> yung pong mga DDS. Na-cancel yung sa Bustos, mukhang cancel na naman yung sa Dumaguete. Okay? <laughs> Gagalit na naman. Isisisi na naman sa PBBM administration. Okay? Ganito. Nag-post si Jay Sonza a few hours ago. Binigyan ng permit, pinayagan makapag-set up, subalit kagabi ay pinabaklas ng mayor yung stage setup. <laughs> Okay. O, tapos may video na lumalabas yan. Ano to, binabaklas ba to? O, so meron daw permit, pinayagan mag-set up, tapos pinatatanggal ng mayor. Ano kaya nangyari? O, nagpadala ng sulat yung pong city administrator. Okay? Doon sa TOPS, sa grupo na gumagawa ng mga rally na ito. Ang sabi dito, we were just in, this is in relation to your application to conduct a prayer rally on May 7. On the basis of your presentation that you will hold a prayer rally, we issued a permit for that purpose. <laughs> So, lumalabas sa sulat na to, ang pinasa lang ng TOPS ay prayer rally lang talaga. Hindi sinabi na darating si Pangulong Duterte, yung mga ibang VIP. O tapos, however, we were just informed through a letter nung May 3 that former President Duterte, Harry Roque, and yung mga ibang VIPs pa, and their party will be attending the prayer rally. Mr. Villa requested us to provide metal <laughs> barriers and portalets to ensure the security and safety of the guests and the public. O, so medyo demanding pa. O, mga portalet, tsaka mga ano, darating yung magrarally na lang, manggugulo pa sa kayo na magdala ng portalet tsaka metal barrier. Kayo naman yung ano, eh, ba't wala bang pondo yan galing sa ano? Kayo naman talaga. Pero in relation to this, ayan, we received a letter from Police Colonel Ronoel Fungo, sa Acting Chief of Police ng Dumaguete. The current resources of Dumaguete City Police Station are insufficient to ensure safety and security of the attendees given the stature which necessitates the heightened security protocols. Kasi pupunta na lang kayo sa lugar, manggugulo na lang kayo sa lugar, di ba? Mambubulabog pa kayo, hihingi pa kayo ng kung ano-ano. Parang ganun yung sinasabi dito sa sulat. Di ba? Gagambalain niyo pa kami, papagastusin niyo pa kami. <laughs> Kayo na nga yung makikigamit <laughs> dito. Hindi kami handa. So hindi kakayanin.
So in view of the foregoing, we are constrained to cancel your permit to hold a prayer <laughs> rally on May 7. Kindly apply for another permit on a time and date in which should be properly coordinated with this <laughs> office, taking into consideration of the following: the number of attendees, the nature of the activity, the noteworthy personalities, security, safety, and traffic concerns, and other possible requests. Ayan. Please present your receipt for the refund of your payment. Re-refund naman pala yung payment nila. Yung in-apply na permit, prayer rally. Hindi nila alam na anti-government <laughs> rally pala. Okay? Tapos, ito nga, nag-request pa ng metal barrier tsaka ng mga portalet. Di ba? Kumbaga, makikigamit ka na nga. Kumbaga, parang medyo namburaot ka pa. Parang ganun yung lumalabas sa letter eh. Parang ganun yung dating, di ba? Humingi ka pa ng mga kung ano-ano, ikaw na lang ay nakikigamit. Ayun. So, sabi ni Jason sa napakababaw ng dahilan ng Dumaguete City. Ay, latest from Dumaguete City, pinakita yung sulat ni nung May 3. Ito yung sinasabi nila na kung saan nilagay na yung pangalan ng mga guests nila Duterte and all. Kumbaga, na-receive, ayan. So ayan, pag-usapan natin. Of course, ang papalabasin ng mga DDS na ito ay galing na naman sa Malacanang, ika-cancel ng Malacanang, sinabihan na naman ni First Lady, sinabihan na naman ni ganito, di ba? Kumbaga ayaw silang pagrallyhin, ganun. Ayusin nyo naman kasi yung pag-organize. Pupunta kayo sa isang ano, hindi pa pala kayo kasado dun sa mayor. Isipin nyo naman, sinong mayor naman ang gaganahan? Anti-government rally. Prayer rally ang i-apply, tapos ang sasabihin, eh, BBM resign. Eh baka isipin pa nung mayor, kasama ako dyan. Di ba? Kumbaga, ayusin naman nila yung pag-organize. Hindi yung i-blame nila sa Pangulo, i-blame nila sa palasyo. Yung mga pagkukulang nila sa simpleng pag-organize ng event as event organizer. Di ba? <laughs> Kasi ang bilis-bilis na, ang lapit-lapit na. Parang gugulatin mo yung syudad. Si Duterte pala darating, kailangan ng ganito, kailangan ano yung parang automatic. Di ba? Kung saan nyo gusto mag-rally, di ba? Hindi na kayo nakaupo sa pwesto, hindi na ganun. Di ba? Kailangan dumaan sa proseso, kailangan sa ano. Pero ako, kung ako man, kung sinasadya man to o hindi ng syudad, eh sa akin, hindi kailangan utusan ng Malacanang yung isang syudad para kabahan na pag-rallyin itong mga Duterte kasi kung ano-ano pinagsasabi, kung ano-ano ang, 'di ba? Baka isipin pa nila na kasama ako diyan. Eh, mukhang si Mayor Remollo ay hindi naman anti-government. 'Di ba? Yun naman ang maganda doon. Yun naman ang maganda dito kay Mayor Remollo, kay Mayor Ipe. 'Di ba? Hindi naman pala anti-government. Kaya Eh, baka ma-associate pa ako dyan. Kasi nga nung isang araw nga sa vlog natin, di ba, kinwestiyon pa natin. Di ba? Na ano patuloy. Pero ito nga, eh, mukhang ayaw makiisa ni Mayor Remollo doon sa mga panawagan na mag-resign si PBBM. And that is very good. Di ba? That is very good for Mayor Remollo. Maraming salamat po. At mukhang ayaw ninyo kasi kung talagang gusto ni Mayor, eh kahit kulang sa budget, pipilitin pipilitin nilang magawa yan. 'Di ba? Kasi nagiging anti-go. Sino may gusto niyan? Oust Marcos movement yung ginagawa ninyo. 'Di ba? Eh, yun ang makikita nyo, pakunti ng pakunti yung mga kaalyado ng mga Duterte. Hirap na hirap sila. Simpleng rally, dalawang lugar, hindi sila makapag-stage. Dahil nagba-back out yung mga lugar mismo dahil hindi gusto, malamang hindi gusto yung mga pinagagagawa nila. Ganun lang kasimple yon. Hindi lang nila diretsa ang masabi. Kumbaga may ano pa rin naman sila. Kumbaga nahiya naman sila sa inyo. Ayaw naman nila kayong ipahiya na sabihin na hindi kayo welcome <laughs> dito kasi we support the government. Kumbaga, ano na lang nga yan eh, parang hindi na lang nakakahiya sa mga nag-apply eh. Pero, kumbaga, read between the lines. Di ba? Sana naman magets nyo na. Di ba? Kausapin nyo na muna yung mga alkalde na talagang pareho din kayo na gustong i-oust si Pangulong Marcos. Kung makahanap kayo doon, doon kayo mag-rally. O kung hindi naman, sa private, hirap na hirap ba sila makapaghanap ng private? Gaano ba kadami yung pupunta? Gaano ba kadami yung <laughs> makikirally dyan para hindi magkasya sa isang basketball court? Hindi ba pwede sa isang basketball court na lang? 'Di ba? Bakit 10,000, 20 mil ba yung mga pupunta dyan? Eh, nung mga nakaraang rally, hindi naman ganun kadami. Di ba? So, yung sa SMNI, di ba? Hindi naman ganun. Isang ano lang. Gandahan nyo lang yung presentation. So, yun lang naman yung punto natin dito. Huwag lahat sinisisi sa palasyo. Okay? So, tingnan natin kung saan sila mag-rally. Bukas, may rally sa Senado. So, abangan nyo, mag-report tayo doon. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.